Ibinunyag ng P D E A o Philippine Drug Enforcement Agency Region three ang Bitcoin bilang pinakabagong modus operandi ng mga drug traffickers sa bansa sa isinagawang joint meeting ng P P O C o Provincial Peace and Order Council sa Cabanatuan City. Ang Bitcoin o digital wallet ay isang online currency system na ginagamit na panibagong paraan ng mga kawatan para sa mga transaksyon nila sa mga iba pang lugar na legal na ipinatutupad ang mga ipinagbabawal na droga sa bansa.
Using the Bitcoin, meron silang tinatawag na digital wallet na kung saan yung katransact nila on the other country, dun nila namomonitor yung kung ilan yung balance na pwede nilang uh, para dun sa items. May mga product po kasi through black market na dun sa lugar, uh, the, yung lugar ng origin is legal siya. Like for example, yung ecstasy. In Netherlands, pwede siyang bilhin ng one hundred fifty pesos. So once na binenta dito sa atin, nagkuko-, uh, nagko-cost siya ng one thousand five hundred to one thousand eight hundred per tablet.
Kabilang din sa bagong estilo ng sindikato ay ang pagbebenta sa mga commercial area, partikular na ang pagche-check-in sa mga hotel. Ito ang paboritong tagpuan ngayon ng mga tulak at bumibili ng bawal na droga dahil ang seguridad ng hotel ang ginagamit nilang pansariling proteksyon laban sa mga otoridad.
Kung madalas ang ginagawa nila, yung katransact mo, kukuha yan ng two rooms. Then, dito yung transaction. Lipat-lipat or sometimes dun sa kabila para makaiwas sila sa huli.
Ayon kay Governor Aurelio Umali, sisiguraduhin niya na tuloy-tuloy ang trabahong ginagawa ng mga otoridad upang tuluyang masugpo ang kriminalidad sa lalawigan.
I just hope, sabi ko nga kay P D, let us not rest on our laurels. Continue because you have started it. You raise the bar and um, you have to raise the bar again. So, continuous lang. There will be a private, uh, I mean, a small meeting uh, as far as the operations concerned, which I will uh, participate para to ensure that uh, the programs and actions of P N P will continue to flourish in the province.
Inihirit din niya na dapat manguna ang mga opisyalis ng gobyerno sa pagsasailalim sa drug testing. Anya, paano mapupuksa ang ilegal na droga kung mismo namumuno ay sangkot dito?
As public officers, a part of yourself has already been uh, given, you know, yung konti mga karapatan mo, pwede ibigay yun eh. Kasi nga, that is exactly the, the message we need to send across to everyone na pagdating dun sa droga, how can you implement anti-drug uh, campaign kung ikaw mismo suspected ka?
Base sa ulat ng P D E A, pangalawa ang Nueva Ecija sa Region three sa may pinakamataas na nakapagsagawa ng mga operasyon laban sa ilegal na droga, kung saan anim na raan at walumpu't tatlo ang naaresto ng NEPO o Nueva Ecija Provincial Office at mahigit sa apat na raan at limampu dito ay mga nakasuhan na. Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.